Okay mga boss, at uh, andito tayo ngayon sa Cabatang. Masyadong mataas ang sikat ng araw. Ah, napadaan ako dito. Babaybayin ko lang to hanggang doon para makita natin kung ano na ang uh, update dito. Kung ano yung mga pinagbago. Gawa ng matagal-tagal na rin tayong hindi nakadaan dito. Pero sa ngayon, ang uh, napapansin natin ay mataas na ang tambak. Opo, mataas na po ang tambak dito. Lalo doon sa may dulo na yun, mataas na. Nakikita, dati hindi ganyan kataas yan. Ang ngayon hindi napakataas na. Klaseng ari, mataas din ang uh, itatambak. Kung ganun, magawa ng lalagyan to dito ng overpass eh. Hindi pwedeng wala. Ha?
Sarap lumuto.
Yan. So ito yung dito sa may Cabatang naman. At uh, kakaunti pa ang tambak dito sa may banda rito. Pero diyan sa una-unahan ay mataas na. Nauna pang taasan yung tambak doon. Oh, da Oo, eh, ari ari.
Ang kalsada ng Cabatang. Punta tayo kanina.
Oo. Pasok tayo dito para makita natin yung update dito. Ito yata yung pagtatayuan ng ano eh. Ano, ano kaya ilalagay doon? Diyan siguro ilal tulay ano.
Lalagyan ng tulay.
Diyan ang tulay. Wala pa pala masyado dito. Nung huling update ko mga boss ay ganito rin to. Ibig sabihin ay walang nadadagdag. Okay. Siya nga pala, uh, Barangay Cabatang, Tiaong, Quezon mga boss. Itong lugar na ito. Nandito yung kanilang lagayan ng krudo. Ang daming wire dito. Linya ng kuryente. Kailangan ayusin yan. May, kaw may kawayan, may puno ng niyog. You know, hanggang doon. So yan mga boss. Yan pa lang ang update natin dito sa Cabatang, Tiaong, Quezon. At Ito, malapad lang. Ito pa rin naman yung update natin noon nung huli. Wala pang nadadagdag. Malinis lang, patag. Tapos i... yun, yung dating tambak yun pa rin naman. Hindi pa siya ganun kataas. Hindi katulad dito sa may pagkagaling ng Tiaong, Tiaong Interchange. Ah, may tambak din pala dito. Ito, mataas-taas to mga boss. Ito lugar, itong lugar na to. Mataas-taas dito. At dahil hapon na, ay hindi na tayo masyadong lalayo. Babalik na tayo. Ayun oh, may tambak dyan oh. Ayun oh.
Kabilang lugar ko na yun.
Ah, Kabatang, ay ano. Mm, boundary na yata yun ng Kabatang.
Tumatangkat Candelaria.
Oo. Binungkal na yung maisang ko dito eh.
Bukal Norte.
Bukal Norte. Hindi pa. Bandaron pang Bukal Norte. Ah, mataas ang tambak dito oh. Ito pala mga boss, ang mataas ang tambak dito sa lugar na to. Gawa ng ito ay mababa. Oo, mababa nga pala ito. So hanggang dito yung tambak, pero mataas na oh, nakalibel na doon sa kabila na yon. Ang taas no.
Hmm.
So ang gagawin natin mga boss, hanggang dito na lang muna ang ating update at babalik na tayo sa ating pinanggalingan. Hapon na, eh baka tayo ay abutin ng ulan, gawa na nagbabanta ang ulan ay may kasama pa naman akong chicks. <laughs> Ba't ka nang iipit?
Ito na.
<laughs> Kasama ko si Missus mga boss, binabantayan ako.
Hmm.
At baka daw ako eh meron na chinichicks dito sa expressway. Sabi ko wala naman. At saka kung meron na hindi ko sasabihin sa iyo.
Ikaw naman.
<laughs>
Wala naman nagsasabi na ito sa
Joke lang. Baka makurot sa tagiliran. So against, against the light na tayo mga boss. At uh, hanggang dito na lamang po ang ating update dito sa Cabatang Tiaong, Quezon. Maraming salamat po. Please like and share and subscribe.